Hello, hello. This is actually day 7 na. Hindi ko kayang i-document every day kasi sobrang nanghina ako sa chemotherapy. Grabe pala yung treatment. Iba-iba naman yung reaction natin sa chemotherapy pero grabe yun. I mean, medyo bata pa ako pero so bukas na yung bale half cycle na ako ngayon. Bukas yung second chemotherapy infusion ko para makumpleto yung first cycle ng induction chemotherapy ko. So, I have like 3 more cycles to go pa yata. So, every cycle yon, isang chemotherapy, isang week, 2 weeks na straight. Bale, dalawang chemotherapy yon tapos 1 week break. So, ayun. Dalawa yung chemo drug na ginamit sa akin, cisplatin tsaka gemcitabine. Yung gemcitabine, ginagamit yun para hindi ma-prevent yung pag-multiply masyado ng cells. Tsaka yung cisplatin naman is probably to kill yung cancers na specific sa nasopharyngeal cancer. So, I got my blood tests kanina and ang baba ng white blood cell ko tsaka ng sodium ko. And yung kidney function ko rin nabawasan. Kasi may mga side effects yung cisplatin na chemo drug ko. Yung ibang side effects nun is hearing loss. So, nabibingi ako ngayon. Hearing loss, nerve damage. So far, okay pa naman yung nerves ko. Although, sana walang mangyari. Wala akong ganong symptoms. And, yun nga, yung nephrotoxicity. So, nakita ko na yung eGFR ko bumaba siya from 106 to 76 na lang yata. Ang baba nun. So, bumaba yung kidney function ko. Hopefully, I will do better sa before matapos yung, after matapos yung first cycle ng induction chemotherapy ko. Yung treatment ko pala is induction chemotherapy, tapos after nun, chemo radiation. So, combined na radiation sa bukol ko and chemotherapy. So, ano yung mga simptomas ng nasopharyngeal carcinoma? Yung pinaka-significant talaga sa case ko is grabe yung migraines ko. Akala ko nga tumor, brain cancer, kasi sobrang paranoid ko. It turns out, yung severe migraine ko pala galing siya sa right eye ko. Yung right eye ko sumasakit kasi yung nerve malapit sa right eye ko, doon nagpo-push yung bukol, yung tumor na nasa nasopharynx ko. So, sumasakit yung mata ko, nagra-radiate yung pain sa buong ulo ko. So, yung source ng migraine ko, ng severe migraine ko is dahil sa bukol, sa nose ko na affected yung nerves sa right eye ko. May chemo fog ako ngayon kasi probably epekto ng chemo. Hindi ako nakakaisip ng maayos. Pero I still try to make this video. So, ayun, migraine. Tapos, akala ko lang talaga migraine yon. Probably dahil palagi akong may sinusitis. Pero yung cause pala ng sinusitis ko is dahil din sa cancer ko. Kasi palaging nai-irritate dun sa loob dahil may bukol nga dun. Ilang beses akong nagpa-check sa mga ENT, hindi nila nakita. Kasi medyo tago talaga yung bukol sa likod.
Nung nag-bleeding na ako, everyday nagbi-bleed ako from my nose, naisip ko na talaga na meron ako cancer. Nagpa-check ako sa ENT, wala naman silang nakita. Baka daw sa weather lang, dahil malamig. And actually, yung cancer ko nalaman lang dahil sa accidental finding siya. So, yung nalaman ko yung cancer ko nung biglang nagtubig yung kanang tenga ko. So, yung middle ear ko, napuno siya ng tubig na nag-feel siya ng, na napuno siya ng tubig. So, for 1 month, tiniis ko yon dahil naghintay pa ako ng appointment sa doctor. Nagpa-appointment ako para magpabutas ng eardrum para lumabas yung tubig. And tsaka tingnan na rin kung ano yung diferensya sa tenga ko. Nung chinek ng ENT doctor, it turns out yung cause pala ng kung bakit nagtutubig yung right ear ko is dahil yung tumor sa nasopharynx ko, binablock niya yung eustachian tube sa kanang tenga ko. So yung nangyayari, hindi nagde-drain yung natatrap na liquid sa right ear ko. So, natatrap yung liquid sa right ear ko, nagre-result siya sa hearing loss. And mabuti naman kasi nangyari yon kasi kung hindi nangyari yon, hindi ko nalaman na may cancer na pala ako, tsaka medyo late na pala, stage 3 na siya. So, pag palagi kayong sinisipon, may dugo palagi yung nagbi-bleed kayo galing sa nose, tsaka biglang sumakit yung either sa mata nyo probably, or nagka-problema kayo sa hearing nyo, magpa-check na kayo sa doktor, please. Kasi hindi magandang sign na yan. Yung isang simptomas pa is pag humahatsing ako, may mabahong smell. Galing sa sneeze ko, may mabahong smell. Parang rotten siya. So, napansin yun ng mga anak ko. And, Eto lang, ang weird lang, napansin ko, usually yung mga dumadaan na pets, pag naglalakad ako sa labas, hindi nila ako pinapansin. Pero before ako na-diagnose lately, parang may naaamoy sila sa akin. So maybe, ano, yung ibang animals, they can sense kung meron kang cancer. Although, ano lang yon, isip-isip ko lang yon. So, beware. Tsaka, palaging magpa-check. Ako palagi akong nagpapacheck. Actually, sa sobrang pa-check ko, nagpa-CT scan ako of the head twice. Sinabihan ako ng neurologist na magpa-psychiatrist na daw ako kasi baka paranoid lang ako sa nararamdaman ko. Kasi feeling ko talaga may something wrong. Hindi ko lang ma-figure out kung saan. Dahil sa migraine ko, tsaka yung sobrang nababother ako sa sakit sa right eye ko. So, yun pala. Akala ko yung is either yung eye ko yung may cancer, yung brain ko. It turns out, yung nasopharynx ko pala, yung cause ng lahat-lahat. So, ayun lang. Hindi ko na alam kung ano yung sasabihin ko ngayon. Eto lang muna sa ngayon. Mga simptomas ng nasopharyngeal carcinoma. See ya.